Nilugawang talaba, natikman mo na ba? Hello, Maloleños! For today's video, ibibida naman natin ang iba't ibang specialty ng ating lalawigang Bulacan. Simulan natin dito sa Bringhe ng Tagumpay. Tinagari ang Victory Food
Dahil madalas itong iserve sa tuwing tayo mananalo sa battle.
Gawa sa malagkit, gata at turmeric.
Hina
Hinahaluan din ng chicken at liver. Ito namang menudong bukid ang ultimate celebration food ng mga Bulakenyos. Ito namang nilugawang talaba or oyster porridge ay nagmula sa mga coastal areas ng Bulacan. Certified Malolenyo ka kung nakatikim ka na ng rice na pinalot sa balat ng saging. Ito naman ang walang katulad na pansit alanganin ng Bocaue. Alanganin kasi parang pansit gisado na parang sopas na din. Nasubukan nyo na rin ba itong daing ng Bulacan? Perfect na match ito sa sukang Paombong or sukang gawa sa palm or sasa. Eh itong atsarang dampalit. Ito ay blanched at pickled na dampalit grass na nanggaling sa mga coastal areas. Itong arroz Valenciana a la Ena naman ay isang specialty rice na minana pa natin nung panahon ng Kastila. Gaya ng ibang kaluto, as time went by, nag-evolve ang ating mga recipes. Itong chicken galantina naman ay isang Filipino adaptation ng classic na French chicken galantine. Punta naman tayo sa aquaculture capital of Bulacan, ang Hagonoy. From kilawin na hipon, tinapa, bangus, halabos, pangat, tapa, paksiw, ayungin, butter chili shrimp. Name it, they have it all. Samahan mo pa ng masasarap na ensalada na yari sa mga locally sourced product from Hagonoy. Panalo, di ba? Pag-usapan naman natin ang longganisang kalumpit ni June and Lily. Mapa-garlic o sweet yan, taob ang isang bandihadong kanin mo. Maraming version ng palabok pero siguradong lalaban ang palabok ni Perla. When it comes to sitsaron, wag na kayong makipagtalo. Amin na yan. Sa Santa Maria, may The Boys, Jenny's, Joanne, Manny's, Bicoy's. Sama mo na rin ang Bucheron. When it comes to pastries, sino bang hindi makakakilala sa Eurobakes Inipit? Favorite ko yan. Itong pastillas de leche na made of pure Carabao's milk, ubod ng sarap. Minsan may iba-ibang flavors pa yan and it comes in a very nice pabalat. Wow! Ito namang ensaymadang Malolos could be one of the best ensaymada in the whole country. It is darker in color and comes with sugar and grated queso de bola and sometimes salted eggs. Ito namang empanada de kaliskis ay isang heirloom recipe na minana ni Miss Mercy Antonio sa kanyang kanununuan. Itong gurgurya naman ay paborito ng mga bata. Itong snail-shaped na cookie na to ay deep-fried and coated with sugar. Ito namang pinaso ay minana sa mga Espanyol. Halos similar ito sa famous dessert na creme brulee. Siyempre pa, hindi pwedeng mawala itong puto Or rice cake from Francia. Minsan topped with cheese, minsan salted egg. Pero the best sa dinuguan yan. Of course, ang aking favorite na kutsinta, balayong pandesal na masarap isawsaw sa kape. At ang mga biskwit na to that brings back childhood memory. Meron tayong binanle at pilipit. Ito namang tinatawag na minasa ang famous type of cookie na nanggaling sa Bustos, Bulacan. Isa rin daw ito sa mga existing manifestation of our inherited Spanish culture. Isama na rin natin ang baliwag mini pandesal at ang samalamig. Kami po ay lubos na natutuwa na matunghayan ang pagdiriwang ng pambansang buwan ng kalutong Filipino. Tinampok po dito ang mga pamanang kaluto na hanggang ngayon ay patuloy na inihahain, natitikman, nakakain at nagiging kabuhayan ng maraming mga Bulakenyo. Pinangunahan ng Department of Tourism Region three at ng Provincial History, Arts and Culture and Tourism Office, itong katutubong pagkain ang nagpapatunay sa masaganang ani at yaman ng isang lahi. Ano, mas kilala mo na ba ngayon ang bayan mo?